Anong ginagawa mo dito? Akala ko uuwi ka na.
Parang ang weird mo kasi kausap kanina eh. Inisip ko tuloy, baka may problema sa wedding natin na hindi mo masabi. Kaya pinunta kita sa hotel, pero buti pala nakita kita dito.
<laughs> Hindi, walang problema. Everything is perfect. May kailangan lang talaga akong daanan.
Anong ginagawa mo dito sa gitna ng kalsada?
Akala ko kasi meron akong nasagasaang pusa kanina. Wala naman.
Gusto ba check ko yung sasakyan mo?
Ah, hindi. Okay na. Ah, sorry, nagmamadali na kasi ako eh. Tsaka malilate na ako. Magkita na lang tayo sa bahay, okay? Okay. Bye-bye. Go!
Sure ka, ha?
Oo.
Sige.
Shaira, ba't nandito ka? Iniwan mo si Jeff mag-isa sa ospital?
Halika dito.
Shaira, ba't mo siya dinala dito? Kailangan niya matignan ng doktor.
Tapos ano, isusumbong niya ako? Hindi ako papayag, Leslie. Makukulong ako.
Ba't mo siya sinaktan? Shaira, alam ko na magloko-loko ka, pero hindi naman homicidal.
Kasalanan niya. Pinakiusapan ko siya na maayos na huwag niya sabihin kay Jordan yung tungkol kay Junior. Ginawa ko lahat, Leslie. Nagmakaawa ko. Nakipag-usap ako ng maayos, pero ayaw niya. Alam mo ba, pinagbantaan niya pa ako? Ang sabi niya sa akin, hindi lang daw si Jordan na mawawala sa akin. Pati yung anak ko. Leslie, hindi ako papayag na sisirain niya yung pamilya ko. Kaya ayan, nagdilim yung paningin ko.
Shaira?
Hindi ko sinasadya, Leslie. Hindi ako mamamatay tao. Hindi pa ngayon.
Pero Shaira, nauubusan na ng dugo si Jeff sa likod ng kotse mo.
Kaya nga tulungan mo ko. Dalhin natin siya sa loob ng bahay. Marunong ka naman ng first aid, di ba?
Shaira, hospital ang kailangan niya, hindi first aid.
Dadalhin ko siya sa ospital kapag sigurado na ako na hindi siya magsasalita.
Pero maling-mali na itong ginagawa mo.
Anong gusto mo mangyari? Ha? Isusumbong mo ako? Leslie, baka nakakalimutan mo. Kasalanan mo din to. Di ba kinausap kita? Na wag na wag mong sasabihin kahit kanino yung nalalaman mo tungkol sa anak ko. Kung hindi mo sinabi kay Jeff ang tungkol kay Junior, hindi mangyayari to. Walang masasaktan kung tiniko mo yung bibig mo. Kung concerned ka talaga kay Jeff, tulungan mo na ako. Dahil sa haba ng pag-uusap natin dito, nauubusan na siya ng dugo. Halika na. Ako sa kabila, Leslie. Bilisan mo! Don't worry, may mga damit ako dun sa kotse. Magpalit na lang tayo.
Anong don't worry? Salamat ka. Mababaw lang yung sugat ni Jeff. Madugo lang talaga pag sa ulo. Pero pag nagising eh, malamang pati ako madadamay.
Eh kaya nga kukumbinsihin natin siya, di ba? Para hindi na siya magsalita.
Shaira, sa tingin mo talaga mapapatawad niya tayo pagkatapos ng ginawa natin?
O anong gusto mong gawin? Tuluyan na natin?
Shaira, hindi. Ano ka ba? Saka bakit natin? Shaira, ba't mo ba ako dinamay dito? Ano, gusto mo hanggang kulungan kasama mo ko?
Anong ba't kita dinamay dito? Kasali ka dito, Leslie, kaya damay-damay tayong lahat. Pwede ba? Mag-relax ka. Wala akong balak patayin si Jeff. Hindi ako killer, okay? Gusto ko lang na tago muna natin siya dito hanggang sa makonvince ko siya na wag niya na tayong isumbong.
Si Jordan.
Ayan na, hinahanap na siya ni Jordan. Ano ba kasi sinabi mo kay Jordan? Hindi mo siya tinawagan, oh.
Malamang wala siyang alam sa nangyayari kay Jeff.
Shaira, hindi na maganda to. Malalaman at malalaman ni Jordan kung nasaan si Jeff.
Hindi nga, pwede ba? Makinig ka sa akin, akong bahala. Basta, lahat ng sasabihin ko, susundin mo, safe tayo.